Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, dumating po ang ating bigas guys na order. So, umorder ako ng 10 sako. So, yung last order natin guys is nung February 17. Ngayon ay March 5. Ayan. So, ginabi na sila ng dating. Siguro traffic or madami silang dineliver. Kaya ginabi na sila, mga 7 na sila dumating dito sa amin, dito sa Bulacan. So, ito yung ating mga bigas. Yan guys, dito 7 plus yung tatlo na nandito. Yan, tatlong bigas na nandyan. 1, 2, 3. Tapos ito yung ating lumang isang bigas na natira na lang. So, ayan. So, first week, pag first week kasi of the month, madaming umu-order ng bigas. Umuutang. Yan. Usually utang talaga guys. Minsan lang yung may bumili talaga. Minsan-minsan lang. So, ayan. So, yung bigas natin guys, Golden Star, tatlong klase sila. Golden Star, Sweet Coco, tsaka Royal Crown. Yung Sweet Coco guys, nasa 1,250 ang per sako. Tapos yung Sweet Coco, same na sila ng price ng Royal Crown, 1,300. So, tatlong Sweet Coco, apat naman yung Royal Crown. So, yung Royal Crown guys, ito yung dilaw, Sweet Coco, ganito ito. Ayan. Tapos, ayan. Yung order natin, so kasama yung sa order natin ay ang ating pampaputi. So scrap, ano siya, scrap na sabon, 1 kilo. So 220 ang kilo niya guys. O half kilo tong nandito. Tapos isa pang half kilo. Yan o, malalaki naman yung hiwa niya. Yan, pampaputi, pampakinis. <laughs> So yung supplier natin ng bigas, nagbebenta din siya ng mga sabon. So meron din sila iba-iba pang binibenta. So, ayan. So, yun, ito yung ating order, guys. Yung sa Golden Star, 1,250 ang per sack. Yan. So, total, 3,750. Tapos, yung Sweet Coco, tatlo, 1,300, total, 3,900. Tapos, yung apat yung Royal Crown, 1,352. Kaya total, guys, kasama yung sabon natin na 220 pampaputi, nasa 13,070 po ang ating binayaran. So, binayaran ko siya ng cash kasi may cash naman ako. So, yun. Pag ano lang guys, pag wala lang talaga akong cash, tapos nandun lahat sa gcash. So, gcash ang ginagamit ko pambayad sa ating supplier. Ayan, tingnan nyo naman yung isa dyan, oh. Naglilinis ng katawan. <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? <laughs> So, yung mga pusa talaga guys, no, mapili sa pagkain. Baka mapili sa pagkain, pinapakain ko ng siomay, yung ulam niya, ayaw niya. Gusto niya yung isda. Eh, kaya lang yung mga tinik-tinik, ayaw ko siya ibigyan ng tinik kasi baka di ba matinik. <laughs> Tatakot ako. Tapos gustong-gusto niya. Makulit. Ayan. Pero hindi ko binigay. So, ayan. Yun yung ating order. So, madami na naman tayong bigas. Ayan. So, tatlong klase na ang ating bigas. So, bukas guys, wala nang laman yung ating, lagayan. So, yung aking, ito yung sweet coco. Tapos ito yung Royal Crown. Hindi ko na napalitan ng pangalan guys. Tapos yung isa, yun yung wala na talagang laman. Kasi nung nakaraang order ko, dalawa lang klase ang ating bigas. So, ayan. So, bukas nga pala guys, mag-try akong i-per kilo. I-per kilo ko ang lagay dito. Kasi, di ba, meron tayong mga sa Facebook ba, yung mga sa group-group, sa sarisari store na pag tinitimbang daw nila, kulang daw yung laman ng sako. So, try natin bukas. Pakita ko sa inyo. Oh, excited ako. <laughs> Sana hindi ako ma-disappoint sa supplier ko na kulang ang ating kilo, di ba? Kasi syempre, di ba, maliit na lang nga yung ating patong sa bigas, tapos kulang pa, di ba? Lugi tayo. Yan. So, meron din tayo guys. Dumating din yung aking gummies. So, ito, naka-ready na ang ating mga lagayan. Malinis na yan. Na ano ko na siya, na nahugasan ko na to. Yan. So, buksan natin yung ating gummy. So, lagyan muna natin yung ating sabon dito. Hello, baby! Yan. So, yung last order ko pala nung bigas, nung nakaraan, February 17 pa. Medyo matagal na, 12 sacks. Tama ba? Oh, February 17. So, parang ano lang, ilang araw lang pala. 2 weeks lang pala mahigit. So, ganun lang talaga guys. Order na naman ulit pag wala na. Kasi sayang, wala na tayong bigas. Wala tayong maibigay sa ating mga customer. So, kahit yung bigas natin guys, 58, 59, dami pa rin bumibili ng per kilo. Kasi lalo na yung sweet coco, gusto nila malambot. Masarap daw. Yan. So, ito yung ating mga gummies. So, yung gummies ko guys, I mean, yung bentahan ko sa gummy, piso lang din guys. Para ako nagcha-charity ba. Kahit kulang na, kasi ang per 1 kilo kasi nasa 145 na. Parang feeling ko kasi parang hindi naman siya umaabot ng 145 kasi parang konti lang yung laman. Like katulad nito, oh. Hindi talaga to aabot ng 145 pieces. Pero okay lang sa akin na piso-piso lang aking benta kasi parang ano lang ba, nagcha-charity na tayo. Parang yun lang yung panghatak natin sa ating mga customer.
Kasi, di lang din naman yun ang bibilhin nila, di ba? So, parang pa-bonus natin. Pag-free sa ating mga customer. Kahit lugi tayo, okay lang. Yan. So, ito, feeling ko hindi naman tayo lugi dito kasi madami. Oh. Yan. Tapos, yan, mga letters. Tapos, dalawa yung aking cola kasi ang cola mabenta. Yan, dalawa yung cola. Tapos, isang letters. Ito madaming laman. Tapos, isang worm. Worm ba tawag dito? Worm. Tapos, isang dolphin. Tapos, isang snake. Tapos, ano ba ang pangalan nito? Nakalimutan ko. Yung bilog. Pero malambot to, guys. Ang sarap nito, malambot. Yan. So, ilang kilo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kilos. Umabot siya ng nasa 1,000, magkano ba yun? Basta nasa 1 plus, guys. 145 kasi ang isa. Tapos may shipping fee pa. So, ayun. So, ilagay natin sa lagayan. Ayan natin. So, malinis naman na. Dry na siya. So, isa-isahin natin. Lalabas ka ba, Tom? Ayun, lalabas na ikaw. Lalabas yung si Muning. Eh, dito na, ikaw. Labas ka na. Ay, ito lumabas. Kasi guys, alam nyo, wala na talaga akong gami ni isa. Ubos na, ubos na. Kaya mga bata naghahanap ng gami. Kahit matatanda eh, naghahanap yung mga dalaga, binata, naghahanap sila ng gamis. Ayan. So, simula nung nagtindahan ako guys, may gami na talaga ako. Nung nagtindahan kasi ako, parang, at least, parang gusto ko, hindi naman sa kompleto, pero kahit pa paano mayroon ba? Merong, may nahulog. So, dati kasi, nung kakabukas ko, mayroon na akong bigas, mayroon akong gamis, ano pa ba? Wala lang akong ano guys noon. Wala lang akong frozen ice cream. Wala pa. Bago lang ako nagka-ice cream. Siguro after 3 months pa. So, yun. Takip. Yan. So, pangalawang bili ko na ng ganito. Kasi mabilis siya maano, yung pumapangit ba, yung hindi na siya clear. Pangit na tingnan pag hindi clear. Kaya pinapalitan ko na.
So, ayan. Nalagay na natin guys. So, 7 lang naman yung ating gummies. Dalawa yung cola, kaya 6 lang yung nasa lagayan. Ayan. Ayan. So, ayan. Nandito na ang ating mga gummies. Pwede na natin siyang ilagay doon sa ating lagayan kasi wala talaga guys. Ni isa. Wala akong gummy. Ayan. So, picture muna. Yan, pang thumbnails. <laughs> Yan. So, lagay na natin doon guys sa ating lagayan kasi wala, malungkot ang ating mga customer na mga bata pag walang gummies. So, dito siya nakalagay guys sa may gilid. So, yan. So, ay, 6 yung ating gummies guys. Ayan. Ay, pwede tagtatatlo, nakapatong. Ayan. So, ayan. Ayan ang ating mga gummies. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang naman yan. Ayan, oh. At least, meron na tayong gummy kasi laging hinahanap ng mga bata ang gummies. So, ayan. So, ayan, napakainit ng ating tindahan. So, magulo yung tindahan, guys. Hindi pa ako nakapag-ayos. Ayan, o, tingnan nyo naman. Diba, nagkalat yung gummy. Ayan, nagkalat yung gummy. Tapos, nagkalat din ang ating mga bigas. Ayan. So, bukas pahirapan ako sa pagkuha niyan kasi masakit pa naman likod ko. Bawal na ako magbot-bot ng mabigat. Kaya lang no choice tayo. Wala ating tsusawa, no? Wala tayong magagawa. So, ayan ang ating bigas. O, tingnan nyo naman guys ang aking, nakaharang na tong aming lagayan ng chichirya. So, magulo pa ang ating tindahan. So, yung ano natin mga napamili. Nagdagdag kami pala guys, namili kami nung kasama nung namili kami nung printer, namili din kami ng mga yan dun sa binibilhan namin sa RCS. So, C2, tapos Ting, tapos tawag dito, ano pa ba nabili natin kahapon? Isang Box ng mantika, isang box ng gin, tsaka Alfonso 6 na piraso. So, ayan. Ay, so yun natin tindahan guys, magulo. Ayan, magulo, magulo. Walang laman ng ating mga bigasan. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.